Gandang araw everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. For today's video ay dito ako ngayon sa tindahan. Maayong gabi sa tanan, mga kaibigan, mga mga kaamigo't amiga. Eto nga ay nandito tayo ngayon sa tindahan. Pag wala po akong lakad, dito po ako sa tindahan nag uh, i-stay. Ah, sayang din kasi yung benta, guys. Kahit papano, kahit sabihin nating maraming tindahan dyan, marami din namang nabili rito, lalo't pagkagabi. Ngayon nga lang guys ay medyo maulan, kaya uh, kukonti lang yung mga mamimili. Eh ngayon nga po, anong oras na ay mga alas otso na na ng gabi. Ngayon, dito ngayon ako sa tindahan hanggang umaga. Dahil yung bantay kanina sa anak, yung bantay kanina dito sa tindahan, yung anak kong lalaki. Kaya ako naman ngayon ang papalit sa kanya. Magic sarap.
Opo.
Ilan?
Dalawa.
Ano pa?
Marlboro Red pa dalawa.
Ano pa?
Yun lang.
Ah, uh, twelve thirty-two. ten, twenty, thirty. Sukle. Ayan, may buena mano tayo sa gabi. thirty-two pesos din yun. Yan lang guys. Maingay. Dito sa harap, dito talaga sa amin, sa lugar namin. Maraming maingay na tricycle dito. Kakairita. Di na lang isitulog eh, no? Lalo na pagka hindi maulan ako na, napaka sobrang ingay. Mga kabataan naliligo sa ulan. Ito yung tindahan namin, nasa harapan lang ng kalsada. Oh, ngayon gabi, ah, kanina may mga nakita akong mga naliligo, mga lalaki. Diyos ko, gabing-gabi na. Mag-aalas nuwebe na pala ng gabi.
Ano sa'yo?
Cash in.
Cash in five hundred.
Opo. Eight po yan diya, natali.
eight. eight one eight five.
Opo.
five hundred.
Eight one eight.
Zero nine zero nine. Okay.
Okay na po. Thank you.
Ayan. Kahit maulan, kahit papano, may mga lumalapit pa rin sa tindahan. Sa tindahan talaga, guys, hindi ka masisiro. Kahit makabenta ka lang ng three hundred, five hundred, okay na yun. Basta ang mahalaga, hindi na tayo bibili ng pangkain natin dahil meron na tayong tinda. Sa ngayon pala guys, medyo naubusan ako ng bigas. Ayun o, sa likod ko. Wala nang laman yung bigas ko, bigasan. Kaya bukas, kung kailan pa naman maulan, no? Kaya bukas, pupunta ako ng palengke. Sa palengke lang naman ako nagbibili ng mga paninda. So, di bukas, bibili ako sa palengke ng kalahating sako ng bigas. Yung twenty-five kilos lang, para meron naman akong panlagay sa aking bigasan. Kumbaga dito guys, pag may tindahan ka, dito guys, kahit maraming tindahan dito, eh lalo pa kami nasa harapan ng kalsada. Kaya kahit papano may mga, hindi ka masisiro. Kahit papano may mga bibili rin. May mga magpapa-Gcash. Pero yung Gcash talaga guys, sa mga nag-uumpisang maglagay ng tindahan dyan, huwag niyong maglagay kayo ng Gcash load. Ah, pandagdag paninda rin yun. Lalo sa Gcash, nakakadagdag ng, ah, kasi may income. Mabilis yung pera sa Gcash guys. Ayan. Tumitingin-tingin tayo sa labas kasi medyo malakas ang ulan. Tapos walang ganong tao. <laughs> Ayan. Anong load? Pasulat na lang ng number. Dito, live in. Meron ba nun? Sige, hanapin ko.
Eto na, nakita ko na. Okay na. fifty-five. Thank you. Ano yan?
Cash in po.
Cash in. Magkano?
two forty po.
Two, sampu pa rin.
Sampu pa rin. two forty po.
Sa'yo?
Cash in din, two hundred.
Eto, eto papel. Ay, basa pa ba dyan? Eto ba yan?
Apo. Ano lang po?
Ay, ito na lang. Napagsulat ka na ba? Ah. Pa-cash in ka din? Magkano?
two hundred.
Eto, papansinin lang ako kapag ano eh. Diba? Hoy, sarado. Ay, pag wala ng Gcash sa kabila, tsaka mo lang ako papansinin.
Hindi.
Weh.
Hindi, maraming tao.
<laughs> Ah, marami ba? Ah. <laughs>
Hindi naman.
Hindi, joke lang yun. Ikaw naman. Wala naman sa akin yan. No problem. Binibiro lang kita.
Basta na. Oh.
two forty to, no?
Apo.
Ito yan, no?
Apo.
Okay na.
Okay, sige po.
Sige. Sa'yo, magkano to?
two hundred.
two hundred. Wala kang ten?
Meron, meron. Ah, wala yata.
Ah, sukli. two ninety. Anong pangalan nito?
Ramil, Ramil G.
nine six six. Ito ba yan?
Ralgio.
Okay na.
Okay na, salamat.
Oh, sige, salamat din. Ano sa'yo, Neng? Mag-check muna tayo ng oras. Madaling araw na, guys. three forty-one. Magpo four o'clock na ng madaling araw. Medyo wala na rin ulan. Ah, medyo na ano na yun, nabawasan na rin ang ulan. Hindi na masyadong nag-uulan. Actually, wala na ngang ambon din eh. Pero kanina, kasi nag-charge ako ng cellphone, kaya ah, hindi na ako nakapag-record ng mga, mga bumibili. Hindi na ako nakapag-record, hindi ko na na-videoan kasi nga ah, nag- nag-charge yung cellphone ko na to. Nakakatuwa lang guys kasi kahit maulan ngayon, me- medyo marami pa rin uh, bumibili. Nakakatuwa lang. Tapos guys, may nagpa-cash out. Ngayon-ngayon lang. Magandang dilag. <laughs> Ah, one thousand lang daw, one thousand daw yung ika-cash out niya. Nakakatuwa kasi pinasok niya one thousand fifty. Tapos, kinuha niya one thousand lang. Sabi ko one thousand twenty-five yung ibibigay ko sa kanya kasi one thousand fifty yung pinasok niya sa GCash ko. Nakakatuwa kasi sabi niya, ah, Mami, ah, one thousand lang yung kailangan ko. Kahit hindi mo na ako bigyan ng sukli, okay lang. Ay, so ibig sabihin, yung one thousand fifty na yon, um, may twenty-five ako na charge, tapos ah, binigyan niya pa ako ng parang keep the change, yung twenty-five pesos. Eh, di ba minsan, kasi ganitong oras wala na silang mapuntahan na may GCash talaga. Ah, ito lang ang bentahe sa gabi sa mga may tindahan, yung may mga emergency, ayan. Ah, parang pakonsuelo na lang siguro nila sa tindera katulad ko na nagpupuyat. Ay, pero nakita mo naman may fifty pesos kagad tayo. Cash out nga ngayon. Tapos iba pa yung mga nagpa-cash in kanina. So, um, nakakatuwa lang kasi may mga tao talaga na generous ba. Naiintindihan nila, na-appreciate nila yung nakikita nila kahit katulad ko sa may edad na tapos nagpupuyat pa sa tindahan. O, di ba? Nakakatuwa lang. Laking bagay din yung twenty-five pesos, kalahating kilong bigas na rin yun. <laughs> O, di ba guys? Nakakatuwa lang kasi. Natuwa ako dahil fifty pesos yung ah, twenty-five pesos pala, di bali, tip niya sa akin. O, di ba?
Okay guys, hanggang dito na lang yung video ko. Um, pakisuportahan na lang yung channel ko by clicking subscribe button dyan. At paki-notif-, uh, papindot na rin yung notification bell para just in case na meron akong mga upload na bago, nanonotify kayo. Okay guys, uh, maraming salamat sa pag-watch ng video ko. God bless everyone.